Hello guys, andito tayo ngayon sa Landers dito sa Arca South, Taguig. Oh, di ba? Gala-gala ngayon si Paloma nyo. Oh. Naghahanap ako ng afam. Joke lang. May tatagpuin lang akong ano, negosyante. Siyempre joke lang yung mga idol. Dito tayo ngayon para bumili tayo ng ano. Kung ano lang makita-kita. Ayan. Diba? Shoutout sa lahat. Ayun guys, oh. Yan ang tatagpuin natin. Si Madam Lokring. Ayan, oh. At siyempre, huwag natin kakalimutan magdala ng kariton. Kariton lagayan ng mga adobong baboy, adobong manok. Bye-bye. Ayan. Sabi si Madam, oh. Talagang parang ano, parang Madam ng Taguig, ah. Hmm? Siyempre mga idol, taga-bitbit lang tayo ng kariton. Grabe. Yung ano lang, sariwa, no? Parang ano, hindi natin. Asan yung beef? Sabi na lang tayo. Yung malamang beef na. Yan lang. Beef. Pangbulalo. Kami natin sa Landers, mura kasi bilhin dito mga idol.
Isang ano din.
Grabe mga idol tayo, talagang taga-bitbit. Ang laki-laki na lagayan, no? Ito mga idol. Tayo mga buti mga idol. Sabi mga idol, no? Sunod-sunod lang tayo nito mga idol. Taga-tulak ng kariton. So ayan, basura kayo dyan, basura kayo dyan. Basura. Ayan. Ganda dito mga idol, bagong bukas.
Ayan mga idol. Sunod-sunod lang tayo. Taga-tulak ng kariton. Yun lang trabaho natin mga idol. Yung mga idol, paborito niya. Mahilig kasi mag-snack-snack eh. Yan. Bagong bukas lang ito mga idol. Siguro wala pang ano, wala pang dalawang linggo. Joke lang. Mga isang linggo na may, mga mahigit na. Ayan. Mura lang bilihin dito mga idol. Mura lang. Mapapamura ka talaga sa bilihin dito. Promise. So ayun mga idol. Dami namin nabili. Grabe, puno yung kariton eh. Ayan oh. <laughs> Puno yung kariton, di ba? Grabe talaga. Punong-puno. <laughs> Punong-puno, di ba? Grabe, punong-puno.